Sa land registration lang yon.
Dalawa nga kayo eh.
Sabi ko nga sa ito nga sa akin, gusto ko na ipasaulian to eh.
Kaya nga eh. Plano ko pag na ano kaso, babalik pa kaya sa atin yung pera?
Babalik yan. Babalik yan eh, kung hindi naman legal yung ano niya eh. Mamaya, nakasanla pa nga to eh. Masaklap, masaklap, narimata na ng bangko. Hindi niya rin alam? Wala na, na, na-scam na tayo. Nga nga. Naglabasan na. Ang problema sa lote. Ayun, meron pa dun. Sayang din kasi ito eh. Ang dami pa sana nito. Ngayon lang natin na, ngayon lang tayo nakadala ng ano, pambalot. Ano lang, tusok-tusok. Yung kalabasa natin, fifty fifty rin. Oh, meron pa. Tanggalin muna natin. Guantes guys.
Ba't lang nila ako? Hmm. Opya. Kahit papaano may mahabol tayo ba? May mahabol tayo. Hindi masayang. Makatikim tayo ng yung buong bunga ng ampalaya. Yun, meron pa. Haha. Yun. Ayan. Sigurado yan kasi maliit pa. Mga ninety percent. Nakakuha tayo ng totoong isa na ito na maliit. Sobrang liit, no? Uy. Sobrang liit. Hindi kaya mamatay ito. Sobrang liit niya, boy. Tapos binalot. Okay. Sana meron pa. Doon tayo. Doon tayo sa may ano. Dito tayo sa kabila. Kalamansi natin. Oh. Pwede na rin tayo mag-harvest dyan. Uy! Uy, nginatngat. Ito. Wala, boy, oh. It's a miracle. Kaya, parang natuyot sila lahat, ah. No? Wala na, huling ano na to. Huling salta na natin rito sa kanila. Wala na. Hop, ito. Wala na, uod na. Ito, oh. Inuod na siya. Kalamansi natin, nabansot na eh. Dahil sa ano ng ampalaya eh.
Hindi, tatapusin na lang natin to. Hop. Pero nanilaw siya eh. Hindi, may tusok na rin boy. Oh. Yung kalabasa natin, walang nagtuloy na nag-ano tayo. Tawag nito. Sa taas, ano? No, nag nagtampururot na. Wala nang wala nang bulaklak. Boss. Wala na pa, ano siya. Palaos na yung ating, palaos na yung ating ampalaya. Palaos na siya. Mga kalabasa natin, wala man lang lumusot, oh. Puro lalaki. Grabe init na, boy. Alas na ba? Eh. Ah. Aho, aho. Kaya, hindi ka talaga pwede magsasaka. Kasi, Madali kang sumuko sa init. Madali kang sumuko sa init. Init. Wala pang bulaklak ko. Dapat initan yan eh. Bulaklak. Wala, dapat yan. Dapat na-expose sa araw yung ating ano. Ah. Okay na siguro. Ah. Pero yun, pumapala, lumaki na nga sila. Oh. Lumaki na yung puno. Ang bilis niya lumaki. Okay na. Kaya. Okay. Init, boy. Init. Tingnan lang natin itong ating ano. Oh, sobrang init. Tanghali na. Anong oras na tayo pumunta rin kasi? Tama na to. Ito yung lapnisan natin. Walang ano, ito lang mga punong importante. Tanggalan mo. Diba? Para malinis. Ayan. Ito yung mga importante eh. Grabe boy. Sobrang init. Lagitik yung araw. Ayan. Tara na. Hihi. Nakailan tayo? one, two, three, four, five, six. Lima hanggang anim. Ay, mga puno ng kahoy natin. Oh. Silapnisan natin. Oh.
Yun. Tara na. Grabeng init, boy. Ang init. Dapat maaga. Parang lumaki siya, boy. That's the good. Kailangan talaga naarawan din siya. So, yun. Pahinga na muna tayo. Sobrang init. Baka atakihin tayo.